Okay guys, hindi na naman tayo mapakali. Palit tayo ng flyball.
Dito guys, experiment lang to kasi ang setup ko ngayon is 10-11, tapos ang top speed niya is nagawa 100 naman siya pero bitin na bitin pa rin talaga para sa motor na to.
Ito nakakabit sa kanya guys. 10-11. 10-11. Palitan natin ng straight 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I-top dead center lang natin.
Dito guys, wala akong kiniklaim na dapat naka top dead center kasi nakikita ko lang yan sa mga ibang vlogger na tinitdc muna nila bago ilagay yung pulley. So ewan ko lang ah. Dito pag ibabalik nyo na yung torque drive kasama ng belt, dapat ilulubog nyo muna yung belt para pag sinalpak nyo yung drive face dun sa may pulley, hindi nakaipit yung belt, masisikipan nyo siya maigi.
Okay, tetestingin natin yan mamaya. Kung dudulo ba.
Kung matanong nyo pala kung ano yung pipe ko, yung pipe ko dito is JVT version 2 na titanium version. Silent killer lang siya pero promise guys, ang lakas niyang humatak.
Dito, bitin na bitin pa rin ako sa kanya kasi yung parang top speed niya dito, 107 lang yata. Bitin pa rin. Ewan ko kung bitin lang sa daan pero siguro pag natry ko to sa isang rektahan lang, kaya nito ng 110, 115, ganun. Lalagyan ko na rin pala siya ng Racing Cam CRP 5.6, so kabit ko muna.
Tatry natin to ngayon. Naka-bolt on na yan na CRP cams, MTRT valve spring, tas bago na rin yung mags ko. Try natin. First start.
Dito ako lang nagkabit nung cams pati yung valve spring.
Bolt on.
Bumili lang ako sa Shopee ng CRP na cams saka MTRT na valve spring.
Abante takbo.
Tas pinalitan ko na rin yung oil seal. Tas coolant, syempre. Try natin ngayon na bolt on lang. Wala tayong ibang ginalaw sa panggilid. Ang in-upgrade lang natin yung cams lang. Tingnan natin kung ano ang speed niya. Nung una parang wala akong napapansin na difference sa stock compared sa CRP na 5.6 na leaf. So ewan ko lang. So napansin ko nga na medyo lumakas nga yung motor pero nalilimit siguro siya sa CVT. So gagawin ko, magkakalkal ako ng torque drive mamaya lang, tingnan nyo. Yan, dito parang stock pa rin talaga yung performance niya, no, kahit naka-bolt on na.
Ayan na nga, nag 110 na. So dito, confirm na confirm na nalilimit siya sa CVT. Eto, sa isa ko pang run, nag 112 na siya.
Kakalkalin natin ngayon ang ating torque drive.
Bumili lang ako ng mini grinder sa mall kasi sakto nakita ko naka-sale. Di kalkalan na. Dito kinalkal ko lang yung banda sa may pagbuka ng torque drive. Pero kailangan nyo pa ditong umorder sa Shopee nung washer para pag nilagay nyo yung clutch assembly, hindi siya sasayad agad sa female half ng torque drive.
Okay guys, nakalkal na natin yung ating torque drive. Medyo umangat lang siya dito. Diyan. Tingnan natin kung tatagas yung grasa. <laughs> Pero tingnan muna natin sampa ng belt. Ito yung sa stock kanina. Wait. Ito na siya ngayon. Kita nyo. Medyo mas lumubog siya. Sana magkadulo tayo dyan.
Saktong-sakto, may rides kaming magtotropa sa Dingalan Aurora. Dito matetesting yung motor. So dito nag 124 kph siya sa bypass papuntang Aurora. Pero hindi ko na videohan yun eh. Ito na lang yung ibang clips nung nandito na kami sa Aurora, bankingan na.
Ito na nga, nung nakauwi na ako, nag-test ulit ako kung saan ko siya tinetesting noon. Basic na lang sa kanya yung 115, 116. Feeling ko kaya pa ng 120. Bitin lang talaga yung daan. Dito pinapakiramdaman ko lang kung ano pa yung kulang. Pero feeling ko, ito na yung pinakatimpla niya. 11 grams yung bola, 1.2 yung center spring, 1.5 yung clutch, tapos 0.5 lang yung washer. Tas kalkal torque drive, CRP bolt-on, MTRT valve spring. Yun pa lang yung nagagawa ko dito, tas nagpalit lang ako ng magaan na mags. Ito, testingin natin ulit isang rektahan. Dito, kaya niya ng 120. Siguro kung niyukuan ko. Ito kasi nakadiretso lang ako guys. Upright lang yung position dyan pero nag 119. Paano pa pag niyukuan ko yan? Baka kaya niya ng 125. Hanggang dito na lang muna guys. Salamat sa panonood. Kung umabot kayo dito sa end ng video, ha, hintayin nyo yung susunod kong vlog. Gagawin ko ng 59. Bali 160cc na to. Naghihintay lang ako ng makukunan ng Pete's Bike. Subscribe kayo guys. Thank you.